Kaya may ganyang mic, ma'am. Nagsishare kasi ako ng Bible verse, ma'am. Okay lang.
Ano, ano?
Kaya ganyang may mic, nagsishare ako ng Bible verse sa mga pasahero habang nasa biyahe.
Totoo.
O nga! Ah, kala mo ah. <laughs> Ano, ba't natatawa ka?
Wala.
Akala mo bahay-bahay lang ah. Oo, oh, meron na rin sa Angkas, ma'am. <laughs>
Wala kang choice eh.
Ano, may choice ka, ma'am? Makikinig ka, hindi? Wala, may intercom. Di ba rinig na rinig mo ako, ma'am? <laughs> Hindi, ma'am. Di naman nakaka-boring to, ma'am. Medyo okay din to.
Ah, totoo talaga? Wala ko nagjo-joke ka, kuya.
Hindi. Ah, akala mo nagjo-joke ako? <laughs> Ayun nga, ma'am. John three sixteen na sineshare ko. Di ba sabi doon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Ngayon, ma'am, naniniwala ka na na nagsishare talaga ako.
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi mo, hindi mo, hindi mo pa rin sure.
May trust issue ako eh.
<laughs> Sige, ma'am.
Teka lang.
Ipaliwanag ko lang ng konti, okay lang, ma'am.
Yes.
Sabi doon, di ba, gano'n na lamang yung pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ibig sabihin, yung pag-ibig ng Panginoon para sa lahat yan, wala siyang pinipili, wala siyang hindi inibig na tao. Lahat tayo, kahit ano pa yung mga nagawa natin kasalanan, as we are, may mga may mga pagkakamali man tayo sa buhay, inibig tayo ng Panginoon. So, dahil nga sa inibig tayo ng Panginoon, ayaw niya tayong mapahamak, di ba? Or ayaw niya tayo mapunta sa impyerno, di ba? Sabi doon, shall not perish. So, kaya sa, dahil sa ayaw niya tayo mapahamak kasi inibig niya tayo, inalay niya naman yung kanyang bugtong na anak para ano, si Jesus Christ, para iligtas tayo sa mga kasalanan natin or tubusin tayo sa mga kasalanan natin para hindi tayo mapahamak or hindi tayo mapunta sa impyerno. Ang bonus pa nun, ma'am, once i-acknowledge natin si Jesus Christ as our Lord and Savior, magkakaroon pa tayo ng buhay na walang hanggan or yung eternal life na tinatawag. So, ang kailangan lang natin gawin is acknowledge, paniwalaan na si Jesus Christ is, yun nga, iniligtas tayo sa mga kasalanan natin, ma'am. Ma'am, naniniwala ka na, ma'am, na nagsishare talaga ako?
Eh, naniniwala na ako.
Siyempre, pag once na naniwala tayo kay Jesus Christ, uh, paniniwalaan din natin yung mga sinasabi niya, no, na nasa Bible din. Isa sa mga sinabi niya, ma'am, kung narinig mo na to, yung John fourteen six, for God's, uh, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Narinig mo na yun, ma'am?
Ano ba?
Eh, <laughs> hindi nga yun yung John fourteen six. I am the way, the truth, and the life. No. Ah.
Oo, alam ko pa yung sayaw niyan, kuya.
Ah, okay. <laughs>
Naging dance mate ako doon.
Panis! Dancerist pala si ma'am!
Kaya doon, doon lang.
<laughs> Dancerist! Uy, tara, yon, hindi, lahat naman para kay Lord.
Para kay Lord lang.
So yun, no? Di bali, doon na nga sinabi, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Marami nagta... Ba't nagsisi abanti na sila nakared? <laughs> Nakakangalay naman dito. <laughs> Tutok na tutok yung stoplight. <laughs> So sabi, dami nagtatanong, no, ano ba talaga yung daan? Ano ba talaga yung direksyon ng buhay ko? Saan ba tayo, saan ba tayo patungo? Siyempre, sinagot na ni Jesus Christ yan two thousand years ago. Sabi niya, I am the way. Walang ibang daan, ma'am. Di naman niya sinabi, I am one of the ways. Wala siyang sinabing gano'n. Nag-iisang daan lang siya. Ganon din sa katotohanan. Nagtatanong, ano ba talaga yung totoo? Sino ba talaga yung tama? Ano ba talaga yung katotohanan? Sinagot na rin ni Jesus Christ yan. I am the truth. Na nag-iisa lang yon. Pangatlo, marami nagtatanong, ano ba talaga yung silbi ko sa buhay? Ano, ano ba yun? Alam mo, alam ba talaga yung purpose ko? Ano ba yung gagawin ko sa, sa buhay ko na itong binigay sa, ba't ba ako nabubuhay? Uh, anong bilang ko sa mundo? Yun. Sinagot na rin ni Jesus Christ yan. Sinabi niya, I am the life. So kung may tanong tayo sa buhay, uh, eh, si Jesus Christ ang makakasagot na. Mga hindi alam kung ano yung ano, kung anong gagawin sa buhay. Pero ayun nga, nagkaroon ng meaning nung naka-receive kay Jesus Christ. Then, yung pangatlo, pangapat, um, yung final na sinabi niya, no one comes to the Father except through me. Marami nagtatanong paano pumunta sa langit. Siyempre, ang ama natin sa langit, nasa langit yon. Ama nga natin sa langit eh. Oh, di ba? So, kung gusto natin pumunta ng langit, walang ibang walang ibang tatanggapin, Jesus Christ lang, kasi sabi niya eh, no one comes. Hindi ng religion, hindi ng pastor, hindi ng pare, hindi ng kung ano man. Sa pamamagitan lang ni Jesus Christ, tayo makakapunta sa Ama natin sa langit or sa heaven. So, yun lang ma'am, doon lang ako natatapos. Maraming salamat po. May tanong lang ako sa'yo ma'am.
Oh my God, may quiz.
Hindi, hindi ko. <laughs> Ang kulit mo. Do you accept Jesus Christ, ma'am, as your Lord and Savior, ma'am?
Ah,
Oo naman, oh, di ba? Ang hirap, di ba?
kinabahan ako doon.
Wala, hindi, grabe ka naman. Hindi naman.
Kanina kaya hindi ko marinig kasi pinapakinggan ko, baka magtanong si Kuya.
Ngayon naririnig mo na.
Ah, kanina lang.
Ah, kanina lang.
Pinapakinggan ko talaga eh.
Kasi baka magtanong ako, tapos doblehin ko yung bayad, singil ko sa'yo, no? Ah, di mo nasagot, ah, di ka nakikinig. <laughs> Di ka na, ah, di ka nakikinig, ah. Hindi kita di kita susuklian. <laughs> Joke lang, ma'am. Okay na. Yun na yun, ma'am. Salamat, ma'am.
Talaga.
Ano?
Talaga. Totoo nga.
Oo. Ah! <laughs> Aray ko.
Hindi ba sila natatawa pag sinasabi mo yan?
Hindi sila na. <laughs> Siguro, ma'am, pinipigilan lang nila. Ikaw siguro, ma'am, di mo napigilan. <laughs> <laughs> Nakakatawa ba, ma'am? Yung in, iba, di ba ibahin ko pa lang yung approach ko?
Hindi naman. Hindi lang ako naniniwala talaga. Alam ko, ay, yaman si kuya, nagjo-joke lang eh.
No, ah, malumanay lang ba or
Hindi, okay lang naman yung approach mo, kuya. Sadyang di lang talaga ako naniniwala.
ah, first time mo kasi siguro angkas tapos magsi-share?
Oh, bakit? Ilan ba kayong ganito?
Wala, ako lang. <laughs> Asa ko pa yung natsambahan mo? <laughs>
Nagulat ako sa tagal ko na nag-aangkas eh.
Ilang, ilang, ilang years ka na nag-aangkas, ma'am? Hindi naman years.
Years na din.
Years na din.
Oo.
So sa isa, isang taon mo mahigit,
Siguro kailan nag-start yung angkas?
matagal ka na. Tapos, ah, tapos, big,
Nag-aangkas na talaga ako. Eh, ano eh, late ako lagi. Kaya ito ang gawa ko.
ah, tapos biglang susulpot ako, no? Pak, nagsishare ako ng Bible verse, ma'am. Tatawa, tatawa ka talaga. <laughs>
Mali.